Magalak sa Loreto, sa Loreto magalak, Viva la Virgen. Malugod ko po kayo inaanyayahan sa mga sumusunod na pagdiriwang ng ating kapistahan at Koronasyong Pontipikal na may temang Loreto, Aming Tahanan. Para po sa ating mga Misa Nobena, December 1 to 9, ito po ay magsisimula sa isang rosaryo, nobena at katekesis sa ganap na alas 5:15 at susundan ng maringal na misa alas 6 ng gabi. Ang pagmamanto po pagkatapos ng Misa Nobena ay isasagawa sa December 2 hanggang December 7. Sa December 1, sa ganap na alas 8:30 ng umaga, ay ang motorcade ng imahen ng Mahal na Birhen ng Loreto kasama mga bumbero sa paligid ng Bikaryato at sa buong Sampaloc at Santa Mesa. At sa misa naman alas 6 ng gabi ay ang maringal na pagtatanggal ng tabing para sa ating bagong gawang retablo at altar. December 7, araw ng Sabado, ay ang service day para sa mga kapatid natin sa ating parish ground. December 8, Linggo, sa ganap na alas 8:30 ng umaga, ay ang Aviators Day at Sectoral Procession. December 9, araw ng Lunes, ay ang inilipat na araw ng dakilang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi sa Mahal na Birheng Maria o Immaculada Concepcion. Ito po ay holiday of obligation. Kaya po ang lahat ay may obligasyon na magsimba sa nasabing araw. Ang mga oras ng ating misa sa ating parokya, alas 6, alas 7, at alas 8 ng umaga, alas 12 ng tanghali, ika-4 ng hapon, ang misa nobena alas 6 ng gabi, at isa pang misa sa ganap na alas 7 ng gabi. December 10, Martes, ang araw na pinakaantay nating lahat, ang dakilang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Loreto. Ang mga misa sa ating parokya ay oras-oras mula alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pagdating ng hapon ay ang maringal na pagdiriwang. Sa ganap na alas 5 ng hapon ay ang civic reception ng ating Papal Nuncio kasama ang ating City Mayor sa Plaza Figueras at sa pagsapit ng alas 6 ng gabi ay ang banal na misa at ang pagpuputong ng koronang pontipikal sa imahe ng Mahal na Birhen ng Loreto. Ito po'y pamumunuan ni Most Reverend Charles John Brown, ang kinatawan ng Santo Papa, kasama ang ating Arsobispo Jose Cardinal Advincula at mga obispo at mga pari. At pagsapit ng alas 7 ng gabi ay ang prosesyon ng orihinal na imahe ng Mahal na Birhen ng Loreto.
Hindi pa po dito nagtatapos ang ating mga pagdiriwang. Mula po December 11 at 14 ay ang mga araw ng pasasalamat sa karangalan ng Mahal na Birhen. Sa 8 a.m. naman po, ang December 14 ay ang Dayaw Maria Festival. Sa unang pagkakataon, gaganapin po ang Dayaw Maria Festival kung saan isasagawa ang karakol ng Mahal na Birhen ng Loreto sa isang paraan ng festival at kompetisyon. Kasama po ang mga barangay ng ating parokya. Sa ganap na alas 2 ng hapon ay ang kumpilang bayan sa loob ng ating parokya. At sa December 15, Linggo, araw ng Pistang Bayan, ang mga oras ng misa ay ang ating regular Sunday schedule, wala lamang pong alas 6 ng gabi. Sa ganap na alas 3 ng hapon ay ang Grand Fiesta Procession. Tampok rito ang mga santo ng mga Fransiskano at sa pagsapit po ng alas 7 ng gabi ay ang maringal na misa ng piyesta. Kaalinsabay rin po nito ay ang pagbabasbas ng bagong retablo at ang unang anticipated simbang gabi. Ito po ay pamumunuan ng Arsobispo ng Maynila, Jose Cardinal Advincula. Kaya't halina mga kapatid, tunay na mahabagin ng Diyos, tunay na mapagpala ang Birhen. Makiisa sa mga pagdiriwang at ating tamasahin ang galak na dulot ng mahal na Birhen ng Loreto. Uwi na sa ating tahanan, ang tahanan ng Loreto. Marami pong salamat. Viva la Virgen!